Hi, good morning! It's me, your Inday Makulay. Welcome back again to my another journey of my life. So, today's vlog, mga kainday, sobrang aga ko nga nagising dito. Gawa nga't maaga din ako nakatulog kagabi. Actually, yung vlog na to is kahapon pa. Kaya napapansin nyo umuulan kasi umuulan nga kahapon. Diyos ko dayo, kay tagal mo talagang hinintay kung kailan naman tag-ulan dahil sa sobrang init ng panahon. Inulan ka nga, isang oras lang naman. Diyos ko. So, pagkagising ko nga at pagkatapos ko mag-CR, agad nga ako pumunta dito sa may kusina dahil nag-isip nga ako dito kung ano yung uulamin. Eh, sakto dahil pagdating ko dito ay nakabili nga ng pang-ulam at ako na may naunang nagising dito. Kaya naman nag-decide ako na ako muna ang magluto. Eh, sakto sa panahon dahil kay niulan man karon, so nag-decide ko na magluto ko ngayon na may sabaw. Kaya ang lulutuin ko ngayon day ay tinulang manok. Partida day, kulang na lang mo ani magkaroon ng pakpak sa likod day kay mga tao des balay day hilig jud kay manok day, Ginoo ko. Alam nyo, minsan yung utak ng mga tao, hindi talaga natin maiintindihan. Alam nyo kung bakit? Kung nasa probinsya naman tayo, magrereklamo tayo kasi lagi puro gulay. Pag nasa city naman tayo, day, magrereklamo din kasi puro naman daw karne, baka daw high blood rin tayo, day. Uy, Diyos ko, grabe naman talaga mga tao. Puro gulay, magreklamo. Og puro karne, magreklamo. Asa naman tamo lugar ani? Ako ninyo, ayaw na mo pagsudtan, day. Nagigigil ako sa inyo eh. <laughs> So yun na nga day, nilinis ko nga pala dito yung mga manok day. Kapag ako na nga talaga maglinis ng manok day, kahit ang sulok-sulukan pa yan day, tanggal agad it kina sa kuwa day. <laughs> So bago tayo mag-proceed sa pagluto ng ulam day, ay magsasaing muna ako dito. At dahil nga ako na may naunang nagising, kaya ako na din ang magsasaing. Malamang! O ang mga magical na mga mata diha day, basig mingon na pala nga daghan kay ko gilungag dre, ay magbuot day mo nga daghan man mi. Charis. <laughs> O pagka na to siya banlaw day, isulod na to siya diri siyang sudlanan. Kag di na to siya isulod day, di man na siya maluto. Mini-mini masiguro ka day. At dahil nakapagsaing na tayo, next na natin yung ulam. So una, nilagyan ko mo siya na dito ng mantika. At nung mainit na yung mantika dahil, nilagay ko nga dito yung mga ricados. At ayan na nga, napapansin nyo, maraming luya yung nilalagay ko. At dahil manok yung lulutuin ko, syempre malangsa yun. Mas mainam talaga na maraming luya dahil kapag malangsa talaga yung lulutuin. Dahil yung luya talaga, nagpapatanggal talaga yun ng langsa. Kapag ikaw nalasahan sa sarili mo, ay ikaligo na ng luya day. Uy, syaro. Baka hindi lang talaga langsa matatanggal sa'yo day, pati sa manok ugali mo day, baka sakali matatanggal yan. Huy! Mura magnaikalagot isinday sa manok day, uy. Moto day, pagkahuman day, gigisa na nako diri ang manok day. So gisahin ko muna to siya ng mga ilang minuto. And then pagkatapos ay titimplahan muna natin siya day para lami ko siyang timpla day, murag ako. Huy! <laughs> So, gisa-gisa muna natin dito at hihintayin natin siya ng mga ilang minuto para bigyan na natin siya ng sabaw. Share ko lang din sa inyo, yung pagluluto talaga isa sa mga paborito kong gawain tay. At nung natuto na nga ako magluto day, Ginoo ko day, di na mo ganahan magluto day, oy. Kapoy mo kay magluto day, no? Yan yung sinasabi na mas masaya at excited pa talaga sa umpisa day. At nung natuto ka na, tumatagal na, nawala ka na ng gana na, Ginoo ko. Serious lang, mas gusto ko talaga magluto day. Lalo pag natikman ko, tapos masarap pala ako. Huy, Ginoo ko. <laughs> Yung niluto ko pala, sorry. So, yun na nga, day, after 30 minutes, ayan na nga, pak, lagapak ang pakpak ng manok. Pagkakulo niyan, ilagay na natin yung dahon ng sili, day, pangdagdag at panglasa ng ating masarap na tinolang manok. At syempre, para 100% pa yung masarap, day, titikman natin yung sarili nating luto, day. Ay, basta pag nagpasikat na niya, wala ito'y lami na. After 1 hour, day, ayan na, finished product. Sa tag-ulan na panahon, tamang-tama ang mainit at masarap na tinolang manok na made ni Inday. Charis! So fast forward, bandang hapon na nga to, at ayan na nga, dinidiligan ko na nga yung mga halaman ko dito at tapos na din ako magluto. Kaya see you next vlog ulit. Thanks for watching!